What is going on, guys? Welcome back to my Facebook <laughs> channel or YouTube. So for today's vlog is iba tayo mga ka-gym bro, wala tayong voice over. So this vlog is para sa mga newbie kung ano yung dapat nyong gawin when you go to the gym. Yan, so mga ka-gym bro, ha? And so pagpasok mo sa gym, syempre may babati sa'yo mga ka-gym bro. <laughs> Yan, so minsan walang babati sa'yo, so okay lang yun mga ka-gym bro, syempre. Eh, hindi naman lahat palagi may bumabati sa'yo, di ba mga ka-gym bro? So dapat huwag kang mahihiya. Kung gusto mo may bumabati sa'yo, be, huwag kang mag-gym. <laughs> So yun nga mga ka-gym bro, sa pagpasok mo sa gym, uh, normal lang yung titignan ka ng mga tao, and uh, normal lang hindi ka papansin ng mga tao. Siyempre, kailangan mo rin mag-adjust mga ka-gym. Siyempre, bago ka pa lamang. Pero pag tumagal na, makakakilala ka na rin ng mga bagong friends o mga bagong kakilala sa gym. Yan, so kay, hindi ka dapat mahiya sa gym. Uh, tulad nito, nagbo-vlog ako para akong tanga. <laughs> Para akong tanga sa gym, nagbo-vlog ako. Pero di tayo dapat mahiya kasi wala naman silang pakialam sa ginagawa natin mga ka-gym bro. Yan, kaya huwag ka dapat mahiyang pumunta sa gym. Pero sa itsura ko, mukha ko na <laughs> mukha ko nahiya mga ka-gym bro. So ayan, tapos kung una ka lang sa gym, kung newbie ka lamang, syempre, nahiya pa tayo kasi wala pa tayong uh, magandang suot. O, tulad ko mga ka-gym bro, yung mga suot ko mga ka-gym bro. Uh, t-shirt lang ako mga ka-gym bro, tsaka isang short. Hindi naman ako naka-dry fit or hindi naman maganda talaga yung suot ko. So, pero gym pa rin ako kasi wala naman silang pakialam sa suot ko. Kaya sa mga bago dyan na gusto mag-gym, huwag yung isipin yung mga equipment o kung ano meron ka mga ka-gym bro. Isipin lang natin kung ano yung goal natin. Yan, yung fitness goal natin mga ka-gym bro. Tsaka hindi naman tayo nagpapaka-healthy o nagpapakalaki ng katawan dahil sa kanila. Di ba? So, tara! Uh, warm up muna tayo mga ka-gym bro. Ang init ko eh. <laughs> Natulog ako. Natulog ako. Medyo napasarap yung tulog ko ngayong...
Ganitong oras maganda na mag-gym. Alas singko.
Oo nga eh. Parang nasanay na ako mag ganitong oras. Yan nga pala kung may gusto kayong hanapin sa gym tulad ng ano, foam roller, stretch band, mga ganun ka gym bro. Huwag kayong mahiyang magtanong. Mababait naman yung mga gym personnel natin, yung mga gym coaches natin. Kahit bakal man gym lang yan, o kaya kahit yung uh, medyo high-end na gym, kung may hinahanap kayo, huwag kayong magtanong. Kasi walang mangyayari sa'yo ka gym bro kung hindi ka magtatanong, <laughs> okay? Tatayo ka lang dyan at walang tutulong sa'yo mga ka-gym bro kung hindi ka magtatanong. At kung hindi ka rin magpapatulong, okay? So yung isang tip natin sa mga newbies, sa mga bago sa gym. Alright? So warm up na tayo.
So isang tip pa mga ka-gym bro, kung pupunta kayo sa gym or bago kayo pumunta sa gym, dapat alam mo na kagad yung exercise na gagawin mo. Tulad ngayon uh, is chest day tayo mga ka-gym bro. So kung wala kang coach, kung hindi ka nakapag-hire ng coach, is alamin mo muna kung ano yung uh, gagawin mong exercise para pagpasok mo gym, alam mo na kagad yung gagawin mo, hindi ka muna naka, nangangapa. Alright, so mag-research ka lang sa YouTube kung bago ka lang. Tulad, tulad ko mga ka-gym bro, wala naman talaga akong coach eh, kasi wala naman akong pambayad. <laughs> Wala naman akong pambayad sa coach. So nagre-research lang ako sa YouTube yan, sa, sa Facebook. Marami ka naman mahanap mga ka-gym bro. And try mong sundan lang yung uh, basic mga ka-gym bro. And again, huwag kang magbubuhat ng mabigat kung bago ka lang. Tulad ko ngayon is uh, fifteen yan. fifteen, fifteen, that's thirty kilos. Pero kung bago ka lang, napakabigat nito. Pero kung matagal ka na sa gym, eh, nako, na sobrang gaan lang nito mga ka-gym bro. So yun. So alamin mo muna kung ano yung exercise na gagawin mo pagpasok mo sa gym para laging ready ka. Di ba mga ka-gym bro? Eh, again, huwag tayong <laughs> mahihiya mga ka-gym bro. Basic na basic lang to mga ka-gym bro. So yun mga ka-gym bro, pagkatapos yung ginamit yung mga gamit nyo is balik nyo rin mga ka-gym bro. So ayan mga ka-gym bro, uh, isa pang uh, newbie uh, suggestion is buhatin nyo lang yung kaya nyong buhatin. Like what I said sa mga nakaraang video ko, nung newbie pa lang ako mga ka-gym bro, is yung bar lang yung binubuhat ko, wala pa talagang uh, wala pa talagang plates mga ka-gym bro. Uh, so twenty kilos lang yung mga ka-gym bro, kayang-kaya niyo. So huwag kayong magbubuhat ng sobrang bigat, okay mga ka-gym bro? Huwag kayong mahihiya, hindi naman kahiyan yung mahina ka. Okay, sa una, lahat naman, kahit si uh, Ronnie Coleman mga ka-gym bro, nagsimula rin sa mahina, sa, mga, sa mga mababang plates. So huwag tayong magbubuhat ng sobrang bigat mga ka-gym bro, okay? Tsaka iwas injury na rin, alright? Let's go!
Ayan mga ka-gym bro, isa pa, kung di nyo alam gamitin yung equipment is, huwag din kayo mahiya magtanong. Magtanong kayo paano yung gamitin, okay? Again, mababait yung mga personnel natin at yung mga trainer or yung mga coaches natin. So, pagtanong kayo pag uh, di nyo alam gamitin yung uh, equipment or yung mga kasama natin sa gym, uh, tuturo naman nila yan sa inyo. Huwag kayong mag-alala. Sigurado yan, one hundred percent guarantee, okay? So, magtanong kayo kung di nyo alam gamitin, alright? So, yun mga ka-gym bro, isa pang tips sa inyo, uh, mga newbies. Kung pagod na kayo, magpahinga muna kayo mga ka-gym bro para matapos yung set nyo, okay? Huwag niyong bibiglahin, huwag niyong pupwersahin, okay? Dahan-dahan lang, hinay-hinay lang mga ka-gym bro, okay? Kasi baguhan lang tayo, so kailangan uh, pag may time magpahinga, alright, magpahinga ka between sets mga ka-gym bro, okay? So it doesn't matter kung gaano katagal o gaano kaunti, baguhan ka pa lang naman eh, okay? So huwag mong alalahanin yun. Importante, maibalik mo yung ano mo, yung, yung lakas mo ulit, okay? Bago ka magsimula ulit, okay? Alright, let's go. Osaris!
Sir, ingat sir.
Ah, ito sa vlog.
Ah, sir.
Hey bro! Sasabihin.
Sir, pa-flex naman ako sa vlog mo, sir.
<laughs> Mamaya. Bro!
So ayun mga ka-gym bro, pauwi na tayo mga ka-gym bro. So bago tayo umuwi, last thoughts sa mga baguhan or uh, newbie sa gym. Uh, alam niyo mga ka-gym bro, yung pag-gym hindi naman yun um, papormahan or pagandahang lalaki or pagandahang babae mga ka-gym bro. Yung pag-gym is yung uh, goal natin, is yung uh, target natin, yung longevity or para kahit paano mabuhay tayo ng mas matagal. O, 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 of course, it depends on the will of God pa rin. Ha? Pero yung target natin dito is maging healthy, is maging fit, hindi lamang para sa sarili natin, kundi uh, para sa family natin or sa future family natin mga ka-gym bro. So kung baguhan ka lang, nahiya ka mag-gym, huwag mong isipin yung ibang tao mga ka-gym bro. Hindi naman para sa kanilang ginagawa mo mga ka-gym bro, kundi uh, para sa sayo, para sa sarili mo, para sa pamilya mo, at para sa kinabukasan mo rin mga ka-gym bro. Maniwala kayo yung pag-gym, maraming benefit yan. Hindi lamang physically, uh, mentally, emotionally, actually minsan financially, financially rin mga ka-gym bro. Kasi kung fit ka, kung healthy ka, mas marami kang magagawa para kumita ng pera mga ka-gym bro. So, yun lang. If, uh, by the way, kung may na, natutunan ka sa video na to, don't forget to like, uh, follow, and subscribe ka na rin. Meron tayo sa YouTube channel, Ka Gym Bro Vlog din. Pa-follow nyo rin yun. And syempre sa Facebook din, Ka Gym Bro Vlog. Again, thank you so much for watching. God bless you all. Peace. Uwi na tayo. Hinahanap na tayo ni Missus Magagalit. <laughs> Bye-bye!